Ang gaganda ng kanilang mga dalang mga manok. Maiengganyo ka talagang magtagal pag ganito yung mga laman ng stalls eh. Guys pala, bukod sa mga manok na available dito, mayroon din mga accessories para sa mga manok at saka yung mga tra-, mga pang-training na mga kailangan ng mga manok. At saka yung, syempre, yung mga souvenirs na pwede nyong mag-, mabili dito at ang mga tare, ang mga, um, leg band, ring band, wing band, kung ano-ano pa mga band para sa mga alaga nating manok is available din dito sa Fiesta. So, next stop naman tayo. Next stop na sana pero wait lang ha. Tingnan ko na muna ulit yung kanilang mga manok dito sa Luzon National Endorser kasi napakaganda at saka sarap basahin yung kanilang mga achievements oh. So guys, eto na nga. Mag-stay muna tayo ng konting panahon dito sa Luzon National Endorser kasi nagagandahan talaga ako at napopogian sa kanilang mga dalang mga manok. At ngayon, ang nakikita nyo ay pares ng R L J Game Farm. So, ang kanilang dalang bloodline, Blue Leg, Gilmore, Gray, at saka five K naman. Kanilang pares, ten thousand pesos. Ang kanilang Sweater Gilmore ay fifteen K naman. So, ganun ang mga presyohan dito. Napaka-quality naman ng mga manok. Next naman ay ang Game Fowl Breeders Association Incorporation. So, or ang G F B A N. Ang kanilang bloodline na dala, Hatch Gray, Bone Crusher, Kelso, Pumpkin, Gray, at saka Yellow Legged Hatch. Prices nila, yung kanilang, um, Kelso is nasa five K, tapos yung kanilang mga hatch nasa ten K. Same din sa Bone Crusher. At next naman na aking binisita yung kay Sir Nilad and Sons Game Farm. Parte din siya ng G F B A N. So sa King Slasher to, kanilang stall, ito yung kanilang mga manok. Hi! Yan si Sir. Napaka-friendly nila dito. At ang kanilang mga dalang manok, yun nga yung sinabi ko, yung mga Bone Crusher, Kelso, Pumpkin, Gray, tsaka yung mga yellow-legged hatch. Sa aking next stop, may kumikilatis na sa kanilang pullets, ang Algar Game Farm, na mayroong mga dalang bloodline na yellow-legged hatch, hatch, Kelso, at saka roundhead. So yung kanilang mga prices ng kanilang dala ay nasa twenty-five K, mayroon silang ten K na pullets, mayroon silang roundhead na tig ten K, mayroon silang pares na tig thirty-five K, at saka mayroon silang trio na forty-five K. So, next stop ko naman dito sa stall ni Sir Martin Esculin, ang Green Country Game Farm. Mayroon silang mga pure na tig thirty-five K, mayroon silang pullets na fifteen K, mayroon silang mga cross, nine K, ang dala nilang bloodline.
Sweater at saka yung Boston. So, eto na, mismo si Sir Escolin na yung nagpipresenta sa kanyang mga manok. Panigurado na sulit ang inyong makukuhang manok galing dito kay Sir Escolin. Tukwing Game Farm. So, ang dala nila na bloodline, pure gray, at saka may mga cross sila. Yung pure gray nila is eight K, pati yung crosses nila is eight K din. So, meron silang stag, meron silang pullets na mga dala. Katabi ng Tukwing Game Farm ang Ampel Brother Game Farm. So, ang dala nilang bloodline, white hatch, sweater, yellow-legged hatch, Gilmore, pumpkin, at saka white kelso. So, ang kanilang pares is twenty K, kanilang trio is forty K, at saka mayroon din silang eighteen K, at saka yung kanilang pullets na tig ten K.
Nang tapak sa ating pagpapatuloy ng video dito sa Fiesta twenty twenty-four, ang ISIS Game Farm nila Sir Charles at James Wolf.
So,
Dala nila ay mga blue and black Kelso. And iba pa nilang bloodline na dala yung kanilang blue or black Velcro crosses, at saka yung kanilang round head, at saka yung kanilang, yun nga, yung kanilang black and blue Kelso. So, ganito kagaganda at kapopogi yung kanilang dalang stag at saka yung kanilang mga pullet. Imagine nyo guys, sa halagang five K magkakaroon na kayo ng manok galing sa ISIS Game Farm. Next naman na ating papasyalan ay ang Grand Point Farm ni Chickmate Doctor Ram Racho. So, ang dala nila ay Cross Super Kelso, yung Gilmore, tsaka Gray, White Kelso, at saka yung Possum two two six. Ang kanilang presyohan, ang puro or pure, nasa twenty-five K, at saka mayroon din silang cross na ten K doon sa stag. At saka sa pulit naman, nasa ang presyohan ay naglalaro ng eight K hanggang ten K. Yung kanilang mga puro, mayroon silang mga trio na forty K at saka yung kanilang pra-, pares na thirty K. Next stop naman natin ay ang farm ni Sir Jermaine Aguila, yung Prime Eagle Game Farm. Itong booth na to guys, napakadaling kausap. Alam niyo bakit? Available na kasi yung prices at saka yung kanilang mga bloodline. Hindi na ako pinahirapan. So, sa mga interesado, sasabihin ko pa rin yung price kahit makikita nyo na. Mayroon silang, um, tig seven K na mga cross ng sweater at saka Boston. Mayroon din silang sweater tsaka Kelso. Mayroon din silang sweater tsaka Gilmore. So, seven thousand din yon. At saka syempre, mayroon din silang mga late born na mga baby pullets na tig three thousand pesos. At ang maganda pa dito, mga bakunado na sila.
Next booth naman ay ang booth nila Sir Anthony Ferrazzini, ang A S F Game Farm. Ang kanilang mga bloodline na dala, White Kelso, Gilmore, Claret Cross, Harold at saka Kawanayon. So ang mga presyo is nasa ten K pesos. Meron silang Gilmore Crosses. Maaga pa ito guys, pero mayroon ng mga karatula yung kanilang mga bahay ng mga manok, mga sold na sila. So thank you ma'am and sir sa inyong pag-share ng inyong mga palahi. Next stop naman ay ang San Francisco Game Farm. So mayroon silang lemon brood stag na thirty thousand. Mayroon din naman silang mga sweater tsaka yung pulit na cross ng asel na tig seven thousand five hundred. At meron din silang sweater brood stag na thirty thousand. One half na sweater tig fifteen thousand naman yung kanilang brood stag. Tsaka yung kanilang lemon pullets na fifteen thousand pesos din. So ito yung kanilang dala, yung mga nagagandahan na ating mga pullets na nakita at saka yung mga stag na ating nakita dito ay dala nila Sir Marlon Esculin. Kaya sa inyo sir, maraming salamat sa inyong pag-share ng inyong mga nagsisigandahan, nagsisitikasan na mga bloodlines. Abangan nyo rin guys yung susunod ko na i-feature na booth kasi available na sa kanilang mga bahay ng kanilang mga alaga ang kanilang bloodline at saka yung mga prices. So, enjoy nyo na muna ang inyong pagtingin-tingin. Tapos, usap tayo mamayang gabi. Enjoy!